Bali twenty piraso to. Ayan. Wala, marami yan. Maganda. Hindi talaga matatanggal yan. Magandang gabi sa inyo mga idol. So, shoutout sa inyo lahat at shoutout sa forty-three thousand subscriber natin ngayon. So, shoutout na sa inyo lahat mga idol. So, sa episode na to mga idol, may ginagawa kami di, oh, may ginagawa kami ngayon dito na patukba. So, bale yung target natin ngayon mga kanaman, kasili. So, sa kuan na tayo, sa fishing na naman tayo ngayon. Kasili yung tatargetin natin ngayon mga idol. So, bale nagsiset. Nag-aayos kami ng mga gagamitin natin. Ayan. So, ito nga pala yung bago kong teamwork. Ayan. Si Roger. So, bale siya yung gumagawa ng mga kuan mga idol. Gagamitin natin para manghuli tayo ng kasili. Kasili naman yung target natin. Kasi dito banda sa amin, marami namang kasili. Pero wala, walang, wala, oh, parang konti lang din yung na, nangunguha. So ngayon, try natin, baka makakuha din tayo. Pero siguradong makakakuha tayo kasi ito yung kasama natin, magaling tong manghuli ng kasili. So, ayan. Bali yung gagamitin nating sima ito mga idol. Oh. Napakalaki, malaki yan. Ayan yung gagamitin natin. Pira number sa niya?
Cinco.
Cinco. Ayan, malaki na yan mga idol. Ito yung gagamitin natin. Tapos nagbili, bumili din tayo ng ito, ano ito pangalan sa niya?
Sibol.
Sibol. Ito para kung sakali makakuha, hindi mas kukuhan yung tali natin. Para paikot-ikot lang to. Ayan. So, ito rin, bumili kami ng yan. Ayan mga idol, ito yung nabili din namin kuan.
one, two, three, four, five. Tira na, no? Lima. Num. Siyam.
Ayan. Marami-rami yan mga idol kasi ito, itong gagawin natin. Bali twenty piraso to. Ayan. Wala, marami yan. Ito naman hindi, ito naman mga idol, oh. Ito, nylon na to.
Abangan nyo na lang sa susunod yan. Kung anong gagawin.
Oh, yan. Narinig yung mga idol, abangan nyo din sa susunod ito kung saan namin gagamitin to. May mga sima din yan. Ito yung mga sima niya. May sima din yan. May sibol na maliliit. Ayan. Ayan.
Kasi marami na tayong bidyong ilalabas.
Oh. Oh. Dahil kasama ko na si Roger ngayon, siya yung maraming alam sa parang maraming alam sa adventure o sa hanap buhay. Kaya kasali na siya sa COPINO Hunt ngayon. Ayan, siya na yung bago nating team. Bali, dalawa na kami. May pwede nang siya taga-video sa akin o siya yung, ako na lang yung magbibideo sa kanya. So ito, abangan nyo lang to mga idol kung sa, saan namin to gagamitin. Itong mga sima na maliliit na to. Tapos itong kuha na to. Abangan nyo yan. Magandang adventure yan. Basta fishing tayo, fishing. Fishing adventure tayo ngayon. Pasensya mga idol sa kamay ko. Grabe, puro kalyo yan. Oh? Ganyan yung kamay talaga ng mahirap. Puro kalyo. Ayun oh. Kita nyo yan? Oh, kung gaano ka kapal yung kalyo. <laughs>
Kaliw pa lang, pwede na.
Ganyan, kakapal yung mga kalyo namin. So ito. <clears throat> Dati kasi naisip ko nang mag-kuan din dito mga idol, mag-content nito. Kaso nga lang wala akong kasama. Mahirap naman na ako pa yung magbibideo. Basta napakahirap na mag-isa lang sa content. Kaya ayan, may kasama na tayo si Roger.
Oh.
Si Ka Roger, galing pa yan mga idol sa Konoha. Kaibigan nila kuan, Naruto at Sasuke. <laughs>
Ano may bisan?
Namagay, namagay sobra.
Na ano? Sa tulo pang sobra?
Pira na.
Pito. Hindi pa.
So mamaya mga idol, i-kukuha natin to.
Ay, baluktot.
Si-set up natin tong sima na to, tsaka tong sibol na to, sibol.
Wala. Umaluktot lang.
Sa ngayon mga idol, kuhan lang tayo hanggang mag-set up lang tayo nito ng mga gagamitin natin para bukas. Siya nga pala mga idol, comment nyo nga mga idol kung anong magandang pamain sa kasili o palos. Kasi di ko pa na-try kung anong magandang pamain. Kasi dito sa amin may nanguha din ng kasili pero pana yung gamit.
Pergan!
Pana. Pero dito dito wala, parang hindi pa ako nakatry na may nanghuli ng kasili na ganito ang gamit. Kaya tatry natin kung makakahuli tayo. Siguradong malalaki yung mga kasili namin dito. Baka makahuli tayo ng mga jumbo. So, basta abangan nyo lang mga idol. Tsaka mga idol, comment nyo kung anong magandang pamain.
Kasi di pa nga namin na-try kung anong magandang pamain sa mga kasili o sa mga palos na yan. Mga idol, ito na yung nakuha natin, oh. So ganito daw dapat magbuhol sa sibol at saka sa sima para maganda yung pagkakabuhol niya. Hindi siya matatanggal. Ayan.
Hmm.
So ganito mga idol daw, oh. I-conjure, eh, ipakita kung paano. So ganyan daw mga idol, oh. Dalawang ikot,
Hmm, hindi na nakasipik.
dalawang ikot, tapos papasok dyan sa butas. Ayan. Tapos oh, yun. Kaya maganda yung pagkakakuan mga idol. So ganyan daw dapat para matibay. So ganun din sa kuan, ganun din sa sibol yung paglagay.
Tapos, sindihan.
Tapos daw, yan, sindihan daw yan.
Oh.
Yan. Para makuan talaga. Hmm. Tingnan niyo mga idol yung pagkakabuhol niya, oh. Maganda. Hindi talaga matatanggal yan. Saka din sa sibol, ganun din mga idol. So ito na yung finished product natin. Ayan, finished product. Ayan. Tapos,
Nagkabit kami, abang-abangan nyo na lang ha.
oh, abang-abangan nyo daw mga idol.
Bukas.
Inayos ko na para kukuha na lang natin. So ayan, marami pa kaming tatrabuhin mga idol kasi twenty piraso to mga idol. Ayan oh, marami pa yan. Itong mga lumboy na to mga idol, mga duhat na to, sa tabako yan. Ayan, mga tabako, daming tabako.
Sabi.
Hmm.
Sa mga taong bisyoso.
Sa tabako yan. Marami pa tayong gagawin mga idol. Ayan pa oh. Marami-dami pa.
Pito pa lang ina.
Pito.
Two, four, seven. Pito pa lang.
So ayan mga idol, abangan nyo yan si Karoger. Galing pa yan ng Konoha.
Trese pa ang naghihintay.
Galing pa ng Konoha.
Trese.
So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video namin mga idol. Basta update ko lang kayo pag taan namin ito. Tsaka yung pagpandaw natin. Tatapusin muna namin to kasi marami pa. So, anong oras na? So ayun mga idol, hanggang dito muna yung video namin. So abangan nyo na lang yung mga susunod pa nating video. So ayan, thank you. Ayan si Caro Jero. Ay, ay.